So, ito na ang ating longganisang Lucban, guys. Ano, lagay na natin sa ating lagayan. Ang sarap nito, guys. Tapos yung ating suka. Suka na binili natin sa ano pa, Lucena, guys. Yung ating suka. So, ayan ang ating mga longganisang Lucban. Tapos yung suka natin. Prepare na natin ang ating pangmalakasan to the highest levelness talaga. Ating suka. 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 Ilagay ang suka. Ayan na, guys. Sarap. Suka. Tapos magluto luto lang itlog.
Mm.
Luto lang ako ng itlog, guys. Wait a minute.
Hindi ko sila.
Yan, suka. Tapos ito naman yung ating egg, guys. Nagluluto tayo ng itlog para sa ating terno doon sa ating longganisa, guys. Yan, sarap. Itlog at longganisang Lucban. So, lagyan lang natin ng asin yung ating itlog. Lagyan lang natin ng pink salt. Siyempre, wala tayong ibang ginagamit kundi ang ating pink salt. Yan. So, pinatay na natin ang ating paapoyan. So, yan. Luto na yung itlog na yan, guys. So, magpe-plating na tayo to the highest level next. So, kuha na tayo ng ating rice therapy-ness. <laughs> Rice therapy-ness. <laughs> May therapy na yung rice. Rice terraces. Hindi lang. Kuha lang tayo ng rice terraces and then chuchurba-ness na tayo. Di ba? Lahat naman to kachurbahan eh. <laughs> Willing ba kayo maging churba? Nagpapakachurba ba kayo? Hindi. So, ayun na nga. Ilagay na natin dito sa ating longganisang Lucban. So, ayan na. So, nakikita nyo, ito yung ating rice therapy. Yan. So, rice therapy. Teka lang ha, guys. So, magpe-plating na tayo ng rice therapy, guys. Wait lang. Kunin natin ang ating egg nest. This is our egg nest. Kailangan natin ng maayos na pangkuha sa ating egg nest.
So, yun na nga, no? Nagpe-plating tayo, guys. Diba? Diba, diba? So, ayan, lalagay natin sa ibabaw nes ang ating egg nest sa top ng ating kanenes. So, ito na nga, guys, ang ating longganisa nest. Ilagay na natin, guys. So, magpe-plating tayo ng pangmalakasan to the highest level point. Okay? Ito na. So, ayan na nga, guys. So, ang longganisang Lucban natin is dalawang supot yung niluto natin, guys. So, nagkasupot-supot tayo. So, mahilig naman tayo sa ganun. <laughs> So, ayan na nga, guys. Grabe. Ha? So, ayan. So, ayan na nga. Ganda-ganda, guys. Tingnan nyo ang aking preparation ng ating churbanes longganisang Lucban. Yan. So, ito yung ating sauce. Diba? So, ito lang. Sandali lang, guys. Ayusin natin, guys. Para maging mas magaan ang ating buhay. So, ayan na nga, guys. Nakalagay na sa plate. So, kitang-kita nyo ngayon dyan sa inyong harapan ang napakasarap ng longganisa. So, tikman na natin, guys, no? So, ano pa hinihintay nyo? Tikman natin ang longganisang Lucban ng Lucban, syempre. <laughs> Sinawsaw na natin, guys. So, ano? Panibagong unang subo na naman ba sa inyo? So, ayan na nga, guys. So, tikman na natin. Chuchurba na natin agad. Hmm. Tikman na natin ang itlog. So, sinabi ko sa inyo, unang subo talaga sa inyo, di ba? Yan. Ang sarap, guys. Ang ating mga katsurbahan na longganisa, guys. Mm. May ano to, guys, ha? May tali to. Mag-ingat kayo doon sa pagkain nito ng longganisa. Kasi meron tong tali, guys. Baka malunok nyo, masama nyo. So, tanggalin muna natin yung tali. Hmm. So, natanggal na natin yung tali. So, ayan. Unang subo talaga pala, para talaga sa inyo yan, guys, no? Talagang pinaghandaan ko tong vlog na to para makita nyo at magutom kayo. No? Manakam kayo sa ating pagkain. Sarap! Look at the longganisang Lucban and the egg with rice. Hmm! Sobrang sarap talaga. Hindi nakakasawa ang longganisang Lucban. So, ano ang inaantay niyo pa, mga kapatid gutom? Lumamon na kayo, babu!